Nagpintasan. Ano?
Buka.
Wow. Baniit. Hi. Hi, everyone.
Tita, agbalsata, tita.
Dito kami sa Hidden Paradise. Yes.
Tita, nagbalsata. Ikaw ang cellphone mo. Kita ko na lang.
Kasi, <laughs> Uy.
Uy, tapipit mo!
Hmm. Ang ganda dito.
Agad.
Magkakayak kami. Magbalsa. Excuse me.
Oo, ano na yun?
Apayamin madimin. Ang ganda, guys. Oh. Hi. Ang ganda. Ayun. Kukunin ni Vincent para magkayak, magbalsa. Hala ka! Ayun siya. O, ganon. Ang ganda. Sige. <laughs> So, yung Hidden Paradise dito is one thousand peso lang yung rent. Um, kayo lang, walang ibang, ano, walang ibang halong tao, kundi yung family mo lang yung pwedeng magstay dito. So, yun. Pwede kang mamingwit. Ayan. May mga isda dyan. Tapos, babayaran mo isang kilo. Kung may mabibingwit ka na isang kilo. Yan. Yun lang yung babayaran. Tapos yung rent, one thousand lang. eight to three ata. Ang ganda, oh. Nakaka-relax. So, dito ka lang. May mga kubo. Magstay kayo. Kasama family mo. Family lang. Hindi pwede, ano, syempre yung pandemic ngayon. Um, family lang yung pwedeng i-accommodate ng resort. Kaya yung oras is eight to three, tapos may, may three to nine paggabi, ganon. Tapos yun. <gasps> Ang liit! <laughs> Isublim!
Say. Nagbasay sa buko
<laughs> Isublim, anak ko! Nagbasit! <laughs>
Hoy!
<laughs> Ang liit. I ibalik mo, bebe. Ibalik mo. Ibalik mo.
Hello?
Ibalik mo, anak. Ibalik mo. Sige na. Yung malalaki lang, ah. Lalaki pa yan. Sige.
Ma!
Ibalik mo.
Ma!
Ibalik mo.
Bye-bye.
Ayan.
Nakaikan, da.
Hi! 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 Oy! Hi! Hi, Kate! Woohoo! Ayan, ganyan, guys. <laughs> Nintugawnan! Wow! So, yun. Hi, Kate! Ang ganda. May swimming pool doon.
Nagtakulyo.
Ayan. May swimming pool doon. May mga huts. Ayan, may mga cottages. Ayan. Siyempre, oh. I-accommodate ka.
Kita man tayo man eh. Kita pada ka man pilang.
One. Sige, mamimingwit ako.
Kita ka man pilang. Dito. Eh, dito, dito.
Ah! <laughs> Ay! Nagbasit anak ko. Isublim. Ang liit.
Bawas mo.
Kaya nga. Oh, sige na. Ay! Ibalik mo ah.
Mm.
Dahan, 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 dahan. Ayan, ayan, ibalik.
Ikan!
Ibalik mo.
Ikan!
Ibalik mo ah. Ay!
Lang.
Baka masaktan ah.
Walang. Di, ano?
Ibalik mo.
Takan. Mm. Mm.
Yan. Sige, palitan mo yung...
Buka lang kita. Hey!
Hi! Ayan oh, ang cute-cute. Hi! <laughs> Ah, ang ganda. So, yan, magpapalit kami ng bulate. Ayan oh. Para sa ano namin.
Dito.
Eto. Mamimingwit kami. Ganda guys. Ang ganda dito.
Mm, na, na,
Ay! Nahulog yung ano namin, yung para sa
Cool.
Wow, sana makahuli kami ng isang kilong tilapia. Tilapia ba lahat ng laman nito?
Di palta kita.
Oh, so yun. Mamimingwit kami, oh. Ay, ang ganda. Imagine nyo yun, guys. Ang mura-mura.
Eh?
Ay, dahan-dahan. one thousand lang yung,
Ni, ada ng kanan.
yung bayad. Kahit ilan kayo. Basta, ano, um, yung family mo yung kasama mo. So, by booking lang sila. Kaya, ayun. Ang ganda.
Matira. Liit.
Marami talagang nagpapabook kasi mura siya. Tas, ang ganda. As in, nakaka, nasa, nasa kalagitnaan siya ng um, bukid. Nasa bukid talaga siya. Ah. <laughs> Hello, kuya. Ayan. Oh, ang ganda. Wow, dito, may mga isda rin dito. Hito. Alam niyo ba yung hito? Yung eel ba yun? Ayan. Ayan. Ang ganda dito. Ang ganda-ganda dito. Grabe, nakaka-relax. Ay, ito. Try ko to. Ayan. Kuha ako ng ano ko. Yung hat, yung kalong. So, dito, may tree house. Ang dami ng bunga ng papaya. Sakit yung... Ayan. Punta ako dun, oh. Mag bobot. Ay! Ay! Hi!
Vincent! Ayoko. Ayoko pag wala akong kasama.
Hoy!
Bas!
Bayadam de, tama alam.
Basit!
Sumad na sumalala. <laughs> So, okay, pa na.
Ay, ang ganda. Wow! Ayan, oh. Ang ganda. Ang ganda ng view. So, andun ako kanina, oh, namimingwit. <laughs> Wala eh, maliliit pa yung mga isda. Siguro andito yung mga malalaki. Try, try nyo nga dito. Oh, ang ganda. Woo. Ay! Mainit. Yay! Ang ganda ng mga ano, guys. Ito, oh. Ang ganda ng mga ganito, oh. May upuan dito. Tapos yun. Hmm. Hi! Try nyo ito kaya. So, yun, oh. Namimingwit sila doon. Doon ako kanina, namimingwit. Oh, di ba? Kita nyo ba yung background ko? Ayun, oh. Ay, ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. So, wow, grabe.
Grabe. As in na probinsyang probinsya siya, oh. Oh. Yung paupo-upo ka na lang dito. Yan. Dito, tapos ganito yung view mo. Wow, grabe. Yun siya, oh. Ang ganda ng sky. Oh, sabi ko eh, bukid lang sa paligid. Wow. Yan. May mga isda dito. Ayan. Wow. Ang ganda. Yung upo-upo ka dito sa sa gilid-gilid ng mga bintana. Ganyan. Tas ito yung view mo. Grabe. Ang ganda. Grabe. Hi! Yan. Maliliit yung mga nahuhuli nila. Ayun! So, yan.
Pati nakalatan.
Di na pala patayin. Kargana. Ano gano'n? Awang kargana yan.
Teta basit.
May kabit dito yun. Ano? Goreg, goreg tagawa. Goreg tagawa.
Tan.
Agoreg. Oh, ang bongga.
Hindi ko mababat to.
Ayan ang red.
Hindi mo.
Apay narigat agkayak ita.
Oo.
<laughs>
Na. Ito na yung background mo.
Game.
Stop mo na. Pabaliktad.